Sa kauna-unahang pagkakataon, ipinagtapat na ni Ruffa Gutierrez ang matagal ng espekulasyon tungkol sa kanilang espesyal na relasyon ng aktor at dating mayor na si Herbert Bautista. Paano nga ba nagsimula ang kanilang relasyon at ano ang kwento sa likod ng kanilang masayang pagsasama? The Philippine Showbiz List presents Herbert Bautista and Ruffa Gutierrez Relationship Story. The Unlabeled Love of Herbert and Ruffa. Matagal nang usap-usapan ang posibleng relasyon ni Herbert at Ruffa, ngunit wala pa ring tuwirang pag-amin mula sa kanilang dalawa noon. Sa isang panayam sa vlog ni Ogie Diaz noong April 12, 2022, tinanong si Herbert kung kumusta na ang kanyang love life. Sa isang nakangiting tugon, sinabi ni Herbert, "I'm in a place na masaya lang." Nang banggitin ni Ogie ang pangalan ni Ruffa, nagtawanan lamang sila ni Herbert. Ito ang pagkakataon na nabanggit ni Herbert kung paano nagsimula ang kanilang ugnayan. Isang pagkakaibigan na nagsimula sa layunin ni Ruffa na makapagtapos ng pag-aaral. Ngunit kahit na malinaw ang kanilang pinagsimulan, hindi pa rin maikakaila ang katanungan sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Sa tanong kung may label ba sila, tugon ni Herbert, "Uso pa ba labels ngayon? I mean, with this age, wala nang label, boyfriend, girlfriend." Ipinakita ni Herbert ang kanyang pang-unawa at pagpapahalaga sa kanilang sitwasyon bilang isang mature relationship. Hindi kinakailangan ang mga label para sa kanila upang maipakita ang kanilang pagmamahal at pang-unawa sa isa't isa. Sa kabuuan, bagamat may mga tanong pa rin sa kanilang ugnayan, ang pagiging bukas at pagpapahayag ni Herbert ng kanilang sitwasyon ay nagpapakita ng kanilang pagkakaunawaan at respeto sa isa't isa na nag-uudyok ng pagpapalalim at pag-unlad ng kanilang samahan sa kabila ng mga pagsubok at tanong ng publiko. Ruffa's Insight on Life and Love Amidst Herbert Speculations. Sa isang press conference noong August 16, 2022, para sa kanyang contract signing, muling naging sentro ng usapan si Ruffa at ang kanyang buhay pag-ibig, partikular na ang kanyang ugnayan kay Herbert. Sa kabila ng mga katanungan, nanatiling pribado si Ruffa tungkol sa kanyang personal na buhay. Nang tanungin si Boss Vic Del Rosario, CEO ng Viva Films, tungkol sa posibilidad na magsama sina Ruffa at Herbert sa isang proyekto, ito ay nag-iwan ng interes sa mga tagahanga at tagapanood. Gayunpaman, wala pang konkretong detalye na ibinigay. Nang kumustahin ang kanyang love life, nagbigay ng mahabang sagot si Ruffa. Ayon sa kanya, hindi kailangan paghiwalayin ang pag-prioritize ng love life at career. Para sa kanya, lahat ng aspeto ng buhay, kasama ang career at love life, ay bahagi ng isang buo at balanseng pamumuhay. Binibigyang diin niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng inspirasyon mula sa isang love life, ngunit ito ay hindi dapat maging pangunahing prioridad.
Sa kabila ng mga pahayag na ito, nanatiling bukas ang tanong tungkol sa tunay na estado ng relasyon nila ni Herbert. Walang direktang pag-amin o pagtanggi si Ruffa tungkol sa balitang nagkakamabutihan sila. Para sa maraming tagahanga, ang kanilang pagsubaybay ay nagpapatuloy, umaasa ng higit pang mga detalye sa hinaharap. Ruffa slams fake news about her alleged pregnancy. Sa kabila ng mga bali-balitang kumakalat, mariing pinabulaanan ni Ruffa ang isyong di umano'y buntis siya at ang ama na kanyang dinadala ay si Herbert Bautista. Noong January 18, 2024, sunod-sunod na nag-post si Ruffa sa kanyang Instagram stories upang pabulaanan ang mga balitang ito. Sa kanyang mga post, malinaw niyang sinabi na walang katotohanan ang mga lumalabas na balita tungkol sa kanyang di umano'y pagbubuntis. Kasama sa kanyang mga ibinahaging post ay ang screenshot ng isang Facebook post mula sa isang tabloid na nagpapalaganap ng maling impormasyon. Nilagyan niya ito ng caption na, "So here it is, fake news," bilang tugon sa mga maling balitang ito. Herbert is not the marrying type. Sa kabila ng mga batikos at komento mula sa publiko, nanindigan si Ruffa sa kanyang relasyon kay Herbert. Maraming mga usap-usapan din si Herbert ay hindi ang tipo ng lalaking nagpapakasal, base na rin sa kanyang mga nakaraang relasyon. Ngunit sa isang pahayag, matapang na sinabi ni Ruffa na tila walang sapat na kaalaman ang mga nagsasalita tungkol sa kanila. Ayon kay Ruffa, ayaw di umano niyang magpakasal pero maaaring magbago kung may darating na lalaki sa buhay niya na magbibigay ng magandang buhay na meron siya ngayon. Ang mga salitang ito ay nagpapakita na hindi siya nagmamadali o naghahanap ng kasal, maliban na lamang kung may lalaking darating na magbibigay sa kanya ng mas magandang buhay kaysa sa kanyang tinatamasa ngayon. Sa kanyang pagbabalik tanaw sa unang kasal, inilarawan ni Ruffa ito bilang "It was a very adventurous, unforgettable experience, but it was also traumatic." Dahil sa karanasang ito, naging mas maingat siya sa pagpasok sa mga bagong relasyon. Ipinahayag din niya na kailangan niya kanyang espasyo at hindi niya alam kung kaya niya makasama ang isang tao 24/7. Tungkol naman sa mga pangako sa isa't isa, mabilis na sagot ni Ruffa, "We're not into promises, we keep things real." Sa mga pahayag na ito, malinaw na ipinapakita ni Ruffa ang kanyang pananaw at damdamin tungkol sa kasal at sa relasyon nila ni Herbert. Hindi siya nagpapadala sa mga kritisismo at patuloy na naninindigan sa kanilang relasyon. Ruffa and Herbert spotted together again at Enrile's 100th birthday bash. Sa isang magarbong selebrasyon na ginanap noong February 19, 2024, muling namataan sina Ruffa at rumored boyfriend na si Herbert na magkasama sa 100th birthday celebration ni dating Senate President Juan Ponce Enrile. Ang kaganapan ay hindi nakalampas sa mata ng publiko at agad na naging usap-usapan sa social media. Si Tim Yap ay nagbahagi ng mga larawan at video sa kanyang Instagram account na nagbigay ng sulyap sa mga kaganapan ng araw na yon.
Sa huling bahagi ng kanyang post, makikita sa isang video sina Ruffa at Herbert na magkatabi sa isang mesa na siyang nagpaigting ng mga espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon. Hindi nagtagal ay bumuhos ang mga komento mula sa mga netizens. Habang patuloy ang usap-usapan, nananatiling tahimik sina Ruffa at Herbert tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Gayunpaman, ang kanilang muling pagsasama sa isang mahalagang okasyon tulad ng birthday celebration ni Juan Ponce Enrile ay nag-iwan ng isang matamis na tanong sa isipan ng kanilang mga tagahanga. Ruffa finally admits relationship with Herbert. Matapos ang mahabang panahon ng pagpapanatili sa kanilang pribadong buhay, inamin na ni Ruffa ang kanyang relasyon kay Herbert. Sa isang panayam kay Karen Davila kamakailan lang, ibinahagi ni Ruffa na nais niyang panatilihin ang kanilang relasyon sa pribado, kaya ngayon lamang siya nagpasyang aminin ito. Ani Ruffa, "I think now it's just better that a quiet personal life leads to more happiness." Sinabi rin ni Ruffa na sila ay nasa seryosong relasyon. Inihayag din niya na nagsimula ang kanilang pagdi-date matapos magkakilala sa set ng serye na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla noong 2020 na The House Arrest of Us. Naalala ni Ruffa na ang kanilang unang pagkikita kasama ang kanyang mga anak na sina Venice at Lauren. Sinundo sila sa bahay tapos sinama ang kanyang mga anak dahil gusto sila makilala ni Herbert at para siguraduhin okay sa kanila at komportable ang lahat sa kasagsagan ng panahon ng Pasko. Malaki raw ang pasasalamat ni Ruffa na nakilala niya si Herbert dahil ito ang nagtulak sa kanyang bumalik sa pag-aaral at makagraduate ng kolehiyo sa edad na 47. Noong July 2022, graduate si Ruffa sa kursong Communication Arts sa Philippine Women's University. Ruffa's daughters are happy with her love life. Matapos ang ilang taon na pagsubok at pag-a-adjust, tila masayang masaya na ngayon si Ruffa sa kanyang buhay pag-ibig. Ayon sa mga ulat, approve na approve naman daw ang kanyang mga anak na sina Venice at Lauren sa kasalukuyang relasyon ng kanilang ina. Sa isang panayam, nilinaw ni Karen sa magkapatid kung ano ang kanilang saloobin patungkol dito. "You like him?" Tanong ni Karen. Sa masayang ngiti, sinagot ni Lauren, "Yeah, I do." Dagdag naman ni Venice, "Yes, I do. He's very funny." Ngunit bagamat masaya ang takbo ngayon ng pag-ibig ni Ruffa, hindi maiwasan ang tanong kung sakaling magpakasal sila ni Herbert. Hindi rin pinalampas ni Lauren ang pagkakataon upang magbigay ng kanyang opinyon. "Get married abroad so you can get a divorce." Sa kabilang banda, umaasa si Venice na kung sakaling magpakasal muli ang kanilang ina, hindi na kailanganin pang dumaan sa mga ganoong pagsubok. "Hopefully, if my mom gets married again, that will never have to be the case. I've always just been very interested in law and making sure that you're protected as a woman," anya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!